Shout out po kay Kuya.
Shout out! Shout out, Charlie Tabildon!
Oh, yun sa mga lahat ni siya sa kaibigan nito naglalat. So magkano mga presyo niyan, boss?
Ang presyo nito, 150! 150! 100 na lang! 100 dito!
100. 100 lang daw mga guys sa mga sitaw, no. So yan, isang tali 100.
Yung isang tali, sir.
150 isa!
150.
Pinabantay ko na 100! 100!
Ah, 100 na lang.
100 shout out kay Charlie Tabildon!
Oh, yan, shout out pa kay Kuya, no? So, yun, dito sa mga gulay. Sa mga dito, dapo tayo, pumunta tayo doon.
Sa asawa ko.
Oh, yan.
Buong pamilya ko. Shout Suportahan natin si Tony
Oh, yan, shout out po kay Boss Tony Vlog. Tony Vlog, shout out po sa lahat mga subscriber, mga lalo-lalo na po sa mga customer ni Boss Dodong, no? Shout out po. Dodong, no? Oh, yan. Boss Dodong, magkano ang presyohan to? 1,500 yung mga guys yun, no?
Automatic yan.
Automatic, 1,000 1.5 yan mga guys, ha. Ito boss, magkano to, boss?
Bracelet.
So 1,000 ito. Ah, sige. Okay, so mga ganitong ore po mga guys, so 1,000. Okay, good morning mga guys. So, shoutout sa lahat mga subscriber natin, sa mga from Canada, shoutout sa mga OFW, shoutout po sa lahat. So, hindi natin patagalin mga guys. So, update tayo sa mga latagan o mga latag dito mga relo ni Boss Dodong. Shoutout sa lahat mga customer Boss Dodong, sa lahat na shoutout nga pala kay Boss Papansin TV, shoutout sa iyo. Kumusta naman? Kumusta ka na? Oh, nandito kami at pagpatuloy tayo mag-update sa mga latagan dito sa Buraotan, Carmen Planas mga guys. Samahan niyo ako mga guys. Shoutout sa mga Shima, no? Shoutout. Samahan niyo ako, let's go! YouTube channel mga guys. So nandito naman tayo sa ano, latag dito sa mga Buraotan, sa mga about sa mga relo, no? Shoutout po sa lahat mga subscribers, no? Wave sa harap tayo sa mga video bank, no mga guys. So yan, sa mga about sa mga latagan dito. So yan, napakasaya naman dito. Napakadaming tao na ngayon, daming naglalatag sa araw. So mga baguhan sa ating YouTube channel, sa mga baguhan, no? So maganda rito ang pumunta sa mga Buraotan mga guys. So araw ng linggo, the best. The best talaga para mabili mga presyuhan dito at maraming naglalatag na pwede. Sa harap tayo ng Metrobank guys. So update tayo sa mga presyo ni Boss Dodong. Oh, shout out po kay Kuya.
Shout out! Shout out, Charlie Tabildon!
Oh, yun sa mga <laughs> latag ni siya sa kaibigan nito naglalat. So magkano mga presyo niyan, boss?
Ang presyo nito, 150! 150! 100 na lang! 100 dito!
100. 100 lang daw mga guys sa mga sitaw, no? So yan, isang tali 100.
Yung isang tali, sir.
150 isa!
150.
Pinabantay ko na 100! 100!
Ah, 100 na lang.
100 shout out kay Charlie Tabildon!
Oh, yan, shout out pa kay Kuya, no? So, yun, dito sa mga gulay. Sa mga dito, dapo tayo, pumunta tayo doon kay ano, kay dito sa Boyoreg, dito. Shout out. Tapos dito taga mga latag ni Boss Dodong, no? So mga update price naman tayo sa about na mga presyo ni Boss Dodong sa mga about na mga Relo. Mga ito, segunda mano ito mga guys. Napakaganda, solid pa naman din. Sa mga karamihan dito mga legit na rin mga original. Oh, shout out po.
Shoutout dyan sa asawa ko, sa buong pamilya ko, shoutout.
Oh, yan. Oh, yan, shout out po kay Boss Tony Vlog.
Suportahan natin si Tony Vlog.
Tony Vlog, shout out po sa lahat mga subscriber, mga lalo-lalo lang po sa mga customer ni Boss Dodong, no. Shout out po. May maya mapagpasok tayo dyan.
Natural, gago.
Yan, ito mga guys. So ito, tanong natin kung magkano mga presyohan. Bagong lock naman to, no? Bagong relo ni Boss Dodong, no? Oh, yan. Boss Dodong, magkano ang presyohan to?
1.5.
1,500 to mga guys yun, no?
Automatic yan.
Automatic, 1,000, 1,500. Yan mga guys, ha? Yan. Negotiable pa mga presyohan to mga guys. So mayroon naman tayo rito. Ito boss, magkano to boss?
Marami naman bracelet yan. Padiretso naman yan. Kahit ganito. Bracelet. 1,000.
Yan. So 1,000. So, sige. Okay, so ganitong ore to mga guys. So 1,000. Okay, so 1,000 to mga guys. So mayroon naman tayo rito mga guys. So ito about ng mga ano. Ito boss, magkano to boss?
700.
700. 700 to mga guys, sa mga about ng mga ganito ha. So available to. So mayroon naman tayo rito mga ano, ito Omega. Ang Omega natin mga guys, so magkano? Ang Omega natin magkano? Omega 1,000.
1.5. Omega 1.
Omega 1,000. Okay, 1,000. 1,000?
1.5.
Ah, 1,500. Negotiable pa 1,500 mga ganito ha. Yan. So mayroon naman tayo rito ano, itong stainless. O parang stainless to mga guys. So mayroon tayo ng ano, guys. Ang guys natin magkano?
1.2 yan. 1.
1,200 to mga guys. So yan, lahat ng mga negotiable pa ng mga presyohan pa naman ito. So mabili mo to. Pumunta kayo dito sa Carmen Planas mga guys. So mayroon naman tayo rito ano, ito, Tabuer, ano to?
Hindi na ako nakabawi sa'yo.
Tabuer. Ah, okay. Tabuer natin magkano? Tabuer.
Ay, 1.2 yan.
1,200 mga guys. Joke lang. O yan mga guys, so nandito tayo sa mga about naman. Ito maganda, dampot lang tayo ba sa Dodo. Ito boss Dodo, magkano na to? Yan. Yan, so. Yan, napakaganda boss.
1,000.
So 1K lang to mga guys. So ganitong ori, no, 1,000. Mga yan, 1,000. So mayroon naman tayo rito. Yan, piliin na natin. So napakadami, pag isa-isa natin. Ito boss daw, magkano to?
Ayan, 1.2 yan.
1,200 ito mga guys, ha, ganitong ori, no. Yan, 1,200. So mayroon pa tayo rito. Ano?
Kaya mo, pagka sa sunod, bibigyan kita ng
Yan. Yan. Nakabili ni Kuya, no. So yan, shout out. Dalawang piraso na bili ni boss. Yan, sa mga
pambabae. Ayaw mo ba? Pambabae.
1,000.
800.
1,000 ito mga guys. Oh, yan, 1,000 to.
Casio yan, original Casio.
So mayroon tayo ng Rolex dito mga guys.
Valentino yan.
Ito, Rolex na to.
Ay, 1,000 yan. Swiss yan.
1,000 Swiss.
Swiss machine.
So 1,000 ha. Quartz lang din ha. Sa mga about ng mga ganito relo. 1,000 lang. So, mayroon tayo rito guys. So ano, Seiko.
Ha? Oh,
Citizen. Ang Citizen natin magkano?
800.
800. Tuloy tayo guys, no. So napakiusapan natin ang sounds, no. So maraming salamat po sa kay tropa natin. So shout out po sa Omega natin mga guys, so ang presyohan nito. Boss, magkano ang Omega natin?
1.5 nga.
1,500 to mga guys. So negotiable ang presyohan. Lahat ang presyohan dito kay Boss Dodong, negotiable. Negotiable lahat presyohan. Tawaran nyo na. Oh, yan. Lahat naman negotiable naman presyohan nito. So may Rolex tayo pang babae dito mga guys. So may diamond sa loob, no. Magkano?
800.
800 lang mga guys sa mga ganitong ori na relo, no. So 800. So mayroon naman tayo itong isa mga guys. So magkano mga to, Boss Dan? Boss Dodong?
800.
800 lang din.
DKNY yan.
Yan.
Original yan.
Original to guys ha. Yan, mga original to na lock. Yan. Yan. So mayroon naman tayong ano, Casio dito. Yung Casio natin.
Oh.
Yung Casio natin.
Ay, hindi Casio yan.
Ano ba to?
Swiss yan.
Swiss ba? Ay, sorry. Swiss pala to mga guys. So magkano ang presyo nito?
800.
800 to mga guys yan ha. 800. Yun, sa mga pambabae natin. Sa pambabae natin magkano?
Ito, 1.5 to.
1,500 to mga itong pambabae natin mga guys.
Rado Diastar.
No? Yan, Rado Diastar, yon. Yan. 1,500. Ito, mayroon pa tayo. Ano, kuha na ba natin to?
Swiss.
Swiss, magkano to?
1K.
1,000. 1,000. Mayroon tayong stainless dito guys. C-Mix.
Original to. 800.
Ito. 1?
700.
700.
Ano yan? Rudy Project.
Rudy Project. So, yan, 700 lang ito mga ganitong ori ng mga guys, ha. So, yan, up lang tayo. So, ito mga guys, so dalawang piraso. Ito boss, magkano isa?
700, 800.
800 yung black dial ba? So, 700 yung isa, no? So, mga ganong ori, no? So, mayroon naman tayong stainless dito mga guys. So, ito. Citizen, magkano? Citizen.
Hindi, Seiko 5 yan.
Seiko 5 pala, sorry po mga guys, ha. Medyo malabo na mata nito ni Vlog Set. Magkano Seiko 5?
Ay, 700.
700 sa mga ganun about na 700.
Kano? Automatic po. 1,300. 500.
500. So mga ganitong oras, klase ah, 500 lang.
Ah, sige. Oh. Para sa sunod, linggo. Ah,
Yan, sa ito boss, no, may puzzle tayo rito, no? Sa puzzle natin.
Agahan mo kasi dapat ako.
Yung puzzle natin, boss, magkano?
1, 2.
1,200 sa mga about ng puzzle natin, no? So, negotiable pa. So, may rado tayo ng stainless, mga guys.
Oy.
So, ang rado natin, boss, magkano?
2,000.
So, may mga diamond sa loob na 2,000, negotiable. O, lahat negotiable, ha? So, mayroon tayo rito, mga guys. So, update, no? Ito, boss, magkano naman to, boss? Puzzle, 1,000.
1,000.
Yan, 1,000.
Automatic ko yan.
So, mayroon tayo rito. Ito mo. Yun. Ito, boss, magkano?
700.
700. So, ito.
Valentino.
Valentino, magkano?
1,000.
1,000. Valentino. So, mayroon tayong magandang look dito. Magkano to, boss?
700. DKNY din yan.
JTNY. Yan, 700. Yung ganung ori, ha? 700. Yan. Yan, dito mayroon tayong ito, boss.
800.
800. Yan, 800 na mga isa.
700.
Ayan, 700. Ganda, oh. Kita makina, loob, oh. 700 lang lock niya, guys. Oh. Sino po? Pili po. Wala daw ko.
Papaayos oh. Mayroon ako, papaayos pa eh.
Yan. Yan, mga, yan.
Ano nga sira?
Original po yan.
Ano yung sira?
7 is po, masin.
Ano nga yung sira?
Po? Hindi, lilinisin lang po yan.
Ano, sir?
Papalinis yun lang. Galing kasi ayos siya yan eh. Palilinis pa.
Mamaya, ay wala ka kasi dito maghapon, di ba? Wala ka maghapon dito.
Hindi, mga hanggang alas 11. Oh.
Hindi mo na ako makalabas eh.
Eh, papaano nyo lang, papaayos nyo daw sa 200 palinis nito. Eh, original po yan.
Magkano? Magkano?
2,000. Umiikot po yan. Umiikot yan, oh. Puro way lang po yan.
Habang hinawakan, ma'am, tawaran mo na kagad.
2,000.
Magkano ang last price?
Ha?
Last price.
Eh, kahapon kasi naunahan ako doon sa lalaki, di
Oo.
Ulo.
ba?
Saan siya?
<laughs> Dito wala sa kahapon eh.
Oo, bumili na sa
Araw-araw ko, si Mang Boy yun eh.
Oo, tara. Oo. Kasi ma'am boy. Yan, sa mga guys. So, yan, mga, dito lang, 2,000 ito mga guys.
magulo tong mama naman to. Kanina ka pa, hindi pala bibili.
Oh.
Magulo to.
Yun kuya, sa'yo yun.
Hindi, kaya na.
Oh, sige, kay Mang Boy po yan.
Kamang boy. Boy Kaskas.
Oh, ako si Dodong.
Boy Kaskas nandyan. Si Boss Eric.
Paano pag gano'n yan? Ano?
Yan, so yan mga guys, so nandito tayo.
Tama ho yan sa oras.
So about na mga latag natin dito sa mga presyuhan.
Ay, hindi ako marunong ipasit.
Ito, segunda mano to mga guys, sa mga about na mga relo ni Boss Dodong dito, no.
Oo, ganyan talaga. Oh, gusto.
So mga yan, katulad nito. Yung mga tungkol dito sa mga relo natin dito sa mga about na mga latagan ni Boss ano.
Tama ho yan, huwag mo nang ano yun.
Okay.
Iset, magbabago yan pagka
Okay. So ano pang inaantay nyo mga guys? So dito lang pumunta kay Boss Eric, Boss Dodong, no. Shout out po sa lahat. Okay.
Ay, shoutout yan kay
Okay.
Mga anak ko, tsaka sa asawa ko, shout out.
Oh, yan. Oh, Oh, shout out po din sa mga lahat ng pamilya ni Boss Dodong.
Buong pamilya ko, shout out.
So,
Lahat ng mga bayan ko, punta na lang kayo dito sa Carmen Planas.
oh, shout out. Okay. So lahat ng mga ano kababayan ni Boss Dodong, ano Boss Dodong sa Bohol, from Bohol.
Shout out yan kababayan ko sa Bohol.
Oh, shout out sa Bohol. Shout out po sa kababayan natin sa Bohol, no. Oh, shout out po. Oh, so maraming salamat po sa mga baguhan sa ating YouTube channel mga guys. So maraming maraming salamat sa lahat sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So Tony Vlog, kung hindi pa kayo napag-subscribe na Tony Vlog, subscribe, like, comment, share. So paki-share na lang din sa mga video natin para danami pa tayong pwede nating ano. So maraming salamat po mga guys.